Ito yung nang hold up sa isang Pakistani driver dito sa Saudi Arabia nung nakaraang araw, December twenty-three, uh, nine P M. Ano? Pero ang nakakapagtaka nito mga parikoy at nakakagulat, ano, ay yung lalaking ito na nang hold up ng isang Pakistani ay isa palang kabayan, isa palang Pilipino. No? So si kabayan ay nang hold up ng isang Pakistani driver sa Saudi Arabia, Riyadh, sa Riyadh, nung nakaraang araw. At natangay nito sa kaawa-awang matanda na, matanda na yung driver, no? Yung Pakistani. Natangay nito ang kinita nito buong araw, kabilang na ang perang ipapadala sana sa kanyang pamilyang may sakit sa Islamabad, Pakistan. Bago tutukan nito ng patalim ang Pakistani, nabuko ito na isa pala itong Pilipino dahil nagsalita siya ng Tagalog na masakit sa mata. Ito ay yung ilaw na nasa bandang taas ng harapan ng taxi na kanyang hin-, na kanya pang hinawakan, no? Sabay sabing hold up dun sa Pakistani driver. Pero ang hindi alam ni Kabayan ay naka-turn on na pala yung dashcam, ano, yung camera. Kaya nakunan ang lahat ng pangyayari. So si Kabayan ngayon ay nahaharap sa fifteen years na pagkakulong, ano. And, uh, I think isa sa batas nila ang may latigo. So every Friday ata ang latigo. I'm not sure sa, uh, bansang Saudi Arabia, no, kung, uh, paano ba ang, uh, rules ng paglalatigo. Ito yung nakakagulat mga parikoy, ano? Kasi dito sa abroad, no, uh, sa Middle East or kahit saan pa man, sa Europe, di ba? Kilala ang mga Pilipino na masisipag tapos masiyahin and friendly, di ba? Mahilig tayong makipagkaibigan. So bihira talaga na makakarinig ka ng isang Pilipino na ganito, may, may ganitong gawain dito sa dito sa abroad, ano? Kasi lahat ng mga Pilipino dito, ano, ay ang mako-comment mo ay masisipag, friendly, di ba? Laging nakangiti, lagi mong maaasahan, di ba? Dala-dala natin yung kultura nating, uh, bilang Pilipino dito sa abroad. Kaya nakakagulat, ano, nakakagulat na meron pala tayong isang kabayan na ganito yung ginawa. Hindi natin, ako hindi ko rin lubos maisip eh, kung bakit nagawa ni Kabayan yung ganito, di ba? Ano kaya ang problema ang dinadaanan ni Kabayan kung bakit niya nagawa yung ganitong bagay? Masyado na ba siyang desperado? Magkapera? Di ba? Pero ang tanong, bakit dito pa?
Ano? Mali nga, mali na nga ang mag, siyempre mali na talaga ang mangnakaw. Pero pare ko, sa Saudi Arabia to. No, Middle East to. Gumawa ka na ng kasalanan sa iba, nako dito, may kalalagyan ka talaga. Kawawa si kabayan, pero mas kawawa yung Pakistani driver na matanda na hinold up nito. Di ba? Sa mga kapwa ko O F W, no? Kung meron tayong problema mga parekoy, isipin nyo, isipin nyo po sana na meron kayong pamilya sa, na nasa Pilipinas, ano, nag-aantay. Lalong-lalo na dito sa Middle East. Pag dito ka nakagawa ng talagang mga ganong klaseng problema o ganong klaseng gawain, maswerte ka kung makakauwi ka pa. No? Or kung makakauwi ka ng ilang taon lang. Kasi mostly baka dito ka na ma-, baka dito ka na talaga, di ba? Sa pagtanda mo, sa kulungan. Makakalaya ka, pero I'm not sure kung ilang taon, di ba? So sana isipin natin yung ating gagawin, yun, yung action na gagawin natin mga parikoy, no? Kung gagawa man tayo ng, uh, di ba, hindi ka nais-nais dito sa Middle East. Tapos isa pa mga parikoy, no? Kung meron kang pinagdadaanan na problema dito, ano na lang siguro, it's best na umuwi ka na lang. Ano? Kung hindi mo na kaya magtrabaho dito, it's best na umuwi ka na lang. Huwag ka lang gumawa ng kabulastugan. Diba? Dahil isa sa rason doon, syempre, yung pamilya mo naiwan sa Pilipinas. At pangalawang rason doon, pwedeng madamay yung ibang mga Pilipino dito. Diba? Kasi baka isipin nila na ganito yung mga Pilipino. Diba? Although na, na hindi naman, di ba? I hope na hindi sila magiging judgmental sa mga Pilipino after this, ano. I hope na sana'y, uh, maging malawak yung pag-uunawa nila, di ba? Na hindi lahat ng Pilipino ay ganito. So mga pare ko, ano, kung meron tayong pinagdadaanan, no, sa abroad, it's best na umuwi ka na lang. Kung hindi mo na kaya, umuwi ka na lang. Huwag ka lang gumawa ng kabulastugan, di ba? Kasi may pamilya tayong nag-aantay sa Pilipinas eh. Tapos meron tayong madadamay na iba nating kalahi, di ba? Mga kapwa natin Pilipino sa abroad. Pero ganun pa man pare ko, ano, kahit ganun yung ginawa ni Kabayan, kahit ganun yung nangyari, ayaw ko siyang i-judge, di ba? Ayaw ko siyang i-judge kahit na ganun na katindi yung nagawa nito na pwedeng madamay yung mga ibang mga Pilipino. Kasi pare ko, no, first, first and foremost, who are we to judge? Di ba? And second, Wala ni isa dito sa abroad, wala ni isa dito sa Middle East ang hindi nakakaalam kung gaano katindi ang parusang pwede mong makuha kung ganitong klaseng kasalanan ang ginawa mo. And yet, ha? And yet, kahit alam niya na na ganun yung sasapitin nito, ginawa niya pa rin. Diba? He's so desperate magkapera. Ang tanong, bakit? Ano ang matinding pinagdadaanan ni Kabayan kung bakit kahit na alam niya na na yung possibilities na pwede niyang danasin ay ginawa niya pa rin. 'Di ba? Yun yung yun lang ang iniisip ko. Yun lang iniisip ko. So, pwedeng meron talagang matinding pinagdadaanan si Kuya. Financially. Hindi natin alam, 'di ba? Hindi natin alam. Si Kuya lang, si Kabayan lang ang tanging nakakaalam. Siyempre. Tayo, wala tayo. So, ang uh, gusto ko sanang sabihin ano, sa lahat ng uh, nagko-comment din ay uh, sana ilawakan po natin ang, ang ating pag-uunawa sa bagay na ito. Ano? Hindi tayo comment lang ng comment na porket si Kabayan ng hold up ng ganito, ganyan, ay masama na kaagad. Isipin muna natin ano. Sabi ko nga, walang ni isa na tao dito sa Middle East ang hindi alam kung gaano uh, kung gaano kasama ang sasapitin mo kung gagawa ka ng ganitong kasalanan. And yet, ginawa niya pa rin. Kahit na alam niya nang meron siyang, di ba? Meron siyang makukuhang hindi niya makakalimutan for the rest of his life. Pero ginawa niya pa rin. So, siya lang ho ang nakakaalam kung ano ang uh, kung ano ang uh, rason kung bakit nagawa niya ito.